Kamusta mga history lovers? Sa nakaraang video, tinalakay natin ang tungkol sa Goguryeo, ang kahariang itinatag ni Jumong na pinakamalakas sa tatlong kaharian ng Korea. Ngayon, pag-uusapan naman natin ang Silla Kingdom at ang unang babaeng naging pinuno nito, si Queen Seondeok. Hindi ito drama, kundi isang simpleng kwento ng talino, pamumuno at kung paano niya napalakas ang Silla sa kabila ng maraming hamon. Pero bago ang lahat, kung mahilig ka sa mga kwentong kasaysayan, huwag kalimutang mag-like, subscribe at i-share na rin ang videong ito bilang suporta. Bago tayo pumunta kay Queen Seondeok, unahin muna natin kilalanin kung ano nga ba ang Silla Kingdom. Ang Silla Kingdom ay isa sa Three Kingdoms of Korea, kasama ang Goguryeo at Baekje. Ayon sa Samguk Sagi, ang sinaunang kasulatan tungkol sa tatlong kaharian, nagsimula ito noong mga fifty-seven B C E o fifty-seven years before Common Era at tumagal ng mahigit isang libong taon hanggang nine hundred thirty-five C E. Matatagpuan ito sa timog silangang bahagi ng Korean Peninsula kung saan ngayon ay bahagi ng South Korea. Maliit lang ang Silla kumpara sa dalawang kaharian at itinuturing na pinakamahina sa tatlo. Ang pinagmulan ng Silla ay isang unyon ng mga tribo at pinamunuan ito ng mga Park, Sok at Kim clans. Sa paglipas ng panahon, mas lumakas ang angkan ng Kim na siyang nagbigay ng mga pinuno sa Silla sa mga sumunod na henerasyon, kabilang na si Queen Seondeok. Noong una, tinatawag pa ang Silla na Sorabol na kalaunan ay naging salitang ugat ng Seoul, ang kasalukuyang kabisera ng South Korea. Kaya masasabi nating may malalim na ugat ang kasaysayan ng bansang Korea sa Silla mismo. Bukod sa digmaan, malaki rin ang papel ng Buddhism sa pag-unlad ng Silla. Noong sixth century, opisyal na tinanggap ng Silla ang Buddhism bilang relihiyon ng Estado. Bago kasi ang Buddhism, ang relihiyon ng mga tao roon ay tinatawag na Shamanism, isang sinaunang paniniwala kung saan ang mga tao ay naniniwala na lahat ng bagay sa kalikasan tulad ng bundok, ilog, puno at hangin ay may espiritu o kami. Mula noon, nagsimula silang magpatayo ng mga templo, estatwa at paaralan para sa mga monghe at iskolar. Ang relihiyong ito ay hindi lang nakatuon sa pananampalataya, kundi ginamit din bilang paraan para mapag-isa ang mga tao sa ilalim ng isang kultura at paniniwala. Habang lumalakas ang Silla, natutunan din nilang makipag-ugnayan sa mga karatig bansa tulad ng China at Japan. Nakipagpalitan sila ng mga ideya tungkol sa sining, arkitektura, pagsulat at pamahalaan. Kaya unti-unti, ang dating maliit na kaharian ay naging isang maunlad na sentro ng kultura at edukasyon sa Korean Peninsula.
Ngunit kahit lumalakas, hindi pa rin nawawala ang tensyon sa pagitan ng tatlong kaharian. Madalas magkaroon ng labanan sa hangganan, minsan laban sa Goguryeo, minsan naman sa Baekje. Kaya nang dumating ang panahon ni Queen Seondeok, nasa gitna ng mga digmaan, politika at pagbabago ang Silla. At doon niya ipinakita ang kanyang talino at kakayahan sa pamumuno. Pagkatapos ng ilang daang taon ng pamumuno ng mga hari sa Silla, dumating ang isang kakaibang panahon. Isang babae ang itinalaga bilang pinuno ng kaharian. Ito ang panahon ni Queen Seondeok, ang unang reyna sa kasaysayan ng Korea. Si Seondeok ang namuno sa Silla dahil wala ng lalaking tagapagmana si King Chinpyong, ang kanyang ama. Bilang anak mula sa pinakamataas na antas ng lipunan sa ilalim ng Bone Rank System, siya ang may karapatang umupo sa trono. Ang Bone Rank System ay isang sistema ng ranggo sa lipunan ng Silla na nakabatay sa lahi at pinagmulan. Tanging ang mga mula sa Sacred Bone ang maaaring maging hari o reyna. At dahil kabilang si Seondeok sa ranggong ito, siya ang legal at karapat-dapat na magmana ng trono. Ngunit sa panahong iyon, hindi karaniwan at minsan ay hindi tinatanggap ang ideya na isang babae ang mamuno sa isang kaharian. Marami sa mga maharlika at opisyal noon ang nagduda. Iniisip nila na baka mahina si Seondeok at hindi siya kayang sundin ng mga sundalo at mga kalalakihan sa hukbo. Pero kilala si Seondeok bilang isang matalino, mapanuri at may matatag na kalooban. Sa simula pa lang, ipinakita na niya na hindi siya basta prinsesa lang. Isa siyang pinunong may kakayahang magpasya at mag-isip ng mas malalim kaysa sa karamihan. Lumaki si Seondeok sa palasyo ng Gyeongju, kung saan natutunan niya ang tungkol sa politika, sining at relihiyon. Mahilig siyang magbasa at makinig sa mga tagapayo ng kanyang ama. Sinasabing mahusay siyang tagamasid at mabilis makaunawa ng ugali ng mga tao. May kwento pa nga na minsan may ipinadalang binhi ng bulaklak ang emperor ng China sa hari ng Silla. Kasama ng mga binhi ay ang drawing kung ano ang itsura ng bulaklak kapag ito'y tumubo na. Nang makita ito ni Seondeok, agad niyang naisip na marahil walang bango ang bulaklak dahil walang bubuyog o paru-paro sa drawing na iyon. Ikinagulat ng mga tao sa paligid ang talas ng obserbasyon ni Seondeok. Kalaunan nang tumubo na ang mga binhi, napatunayan nga nilang walang halimuyak ang mga bulaklak. Sa simpleng obserbasyong iyon, ipinakita niya ang kanyang katalinuhan at pagiging mapanuri, na katangian ng isang mahusay na lider na kayang bumasa ng sitwasyon.
Hindi naging madali ang pamumuno ni Seondeok. Dahil nga babae siya at iniisip na mahina ang liderato, naging agresibo ang mga kalabang kaharian, lalo na ang Baekje. Si Haring Uija ay bagong pinuno ng Baekje noong six hundred forty-one C E. Upang patatagin ang kanyang kapangyarihan, nais niyang magtagumpay sa digmaan laban sa Silla. Magulo rin sa Silla noong mga panahong iyon dahil marami ang hindi tanggap ang pamumuno ng isang babae. Kaya't sinamantala iyon ng Baekje. Sa kabutihang palad para kay Seondeok, nasa panig niya ang dalawang mahuhusay na tagapagsilbi, ang kilalang general na si Kim Yu-sin at ang kanyang pamangkin na isang bihasang diplomat, si Kim Chun-chu. Noong six hundred forty-one C E, ipinadala ni Seondeok si Chun-chu sa isang misyong diplomatiko patungo kay Haring Bojang ng Goguryeo upang humingi ng tulong laban sa agresibong Baekje. Ngunit tumanggi si Haring Bojang na tumulong maliban na lamang kung isasauli ng Silla ang ilang lupain na dating sakop ng Goguryeo. Hindi pumayag si Seondeok sa kondisyong ito, kaya hinostage sa Goguryeo si Chun-chu. Bilang tugon, nagpadala si Queen Seondeok ng sampung libong sundalo na pinamumunuan ni Kim Yu-sin upang iligtas si Chun-chu at ipakita ang lakas ng Silla laban sa kayabangan ni Bojang. Nang mabalitaan ng hari ng Goguryeo na papalapit na ang hukbo ng Silla, agad niyang pinalaya si Chun-chu. Noong sumunod na taon, nagsanib puwersa na ang Baekje at Goguryeo upang lusubin ang Silla mula sa Hilaga at Timog Kanluran. Ang sabayang pag-atake ay halos nagpabagsak sa Silla. Maraming kuta ang bumagsak at mga sundalo at mamamayan ang nasawi o napilitang tumakas. Si Queen Seondeok ay hindi nagpadala sa takot. Alam niyang hindi kakayanin ng Silla na lumaban ng mag-isa sa dalawang kaharian, kaya't humingi siya ng tulong sa dinastiyang Tang ng China upang magkaroon ng kakampi. Ito ang naging simula ng Silla-Tang Alliance. Ang mga karatig na kaharian ni Queen Seondeok, lalo na ang Baekje, ay patuloy na ginugulo ang Silla. Dahil sa matinding banta noong six hundred forty-three C E, nagpadala si Seondeok ng sugong diplomatiko sa China upang hingin ang tulong ng dinastiyang Tang laban sa mga kalabang ito. Nakita ng Tang Dynasty ang pagkakataon upang pagsamantalahan ang tunggalian ng mga kaharian sa Timog para sa kanilang sariling kapakinabangan. Kaya't pumayag silang makipag-alyansa sa Silla upang mas madali nilang makontrol o harapin ang dalawang natitirang kaharian, ang Baekje at Goguryeo.
Matagal nang magkaugnay sa kalakalan at kultura ang Silla at Tang. Sa katunayan, maraming kaugalian ng korte ng Tang ang ginaya ng Silla. At ang mga mag-aaral at iskolar ng Silla ay ipinapadala sa China upang matuto. Pinalakas pa lalo ni Queen Seondeok ang ugnayang ito, ngunit hindi libre ang tulong ng Tang. Bagamat nag-alok si Emperor Taizong ng hukbo, libu-libong uniforme at mga watawat ng hukbong Tang upang magmukhang mas nakakatakot ang mga sundalong Silla, may kapalit ito. Kailangang bumaba sa trono si Seondeok at pahintulutang mamuno ang isang prinsipe ng China sa Silla. Ito ay dahil sa tingin ng emperador na ang pagkakaroon ng babaeng pinuno ay nagiging dahilan upang mas lumakas ang loob ng mga kaaway ng Silla. Siyempre, tinanggihan ito ni Queen Seondeok. Pero gayunpaman, nakuha pa rin niya ang tulong militar ng Tang at nagsanib ang dalawang hukbo upang labanan ang Baekje at Goguryeo. Hindi naging matagumpay ang mga unang pagsalakay. Noong six hundred forty-four C E, nilupig ng hukbo ng Goguryeo sa pamumuno ng tanyag na general si Yang Manchun ang pinagsanib na puwersa ng Silla at Tang. Sa loob ng sumunod na sampung taon, tatlong ulit pang natalo ang mga hukbo ng Tang sa kamay ng Goguryeo. Kinailangan pang maghintay ng Silla hanggang six hundred sixty C E nang mabuo ang mas malaking pinagsanib na hukbo ng Tang at Silla bago nila tuluyang mapabagsak ang Baekje noong six hundred sixty C E at ang Goguryeo noong six hundred sixty-eight C E. Ang tagumpay na ito ng Silla ang nagbukas ng daan sa pagkakaisa ng Korea sa ilalim ng Unified Silla. Hindi na inabutan ni Queen Seondeok ang pagtatagumpay ng Silla dahil pumanaw na siya noong six hundred forty-seven C E. Si Queen Seondeok ay sinundan ng isa pang reyna, si Queen Sindeok, na nagpatuloy sa mga yapak ng kanyang pinsan at tumulong upang higit pang palakasin ang kapangyarihan ng Silla sa buong Korean Peninsula. Muli, sa panahong iyon ay walang lalaking kabilang sa angkan ng Sacred Bone na maaaring maging hari. Dahil dito, binago na ang Bone Rank System. Inalis ang antas ng Sacred Bone at mula noon, ang mga magiging hari ay pipiliin na mula sa mas mababang antas na tinatawag na True Bone. Pagkatapos ni Queen Sindeok, ang sumunod na pinuno ay walang iba kundi si Kim Chun-chu na naging kilala bilang Haring Muyeol. Siya ang unang hari ng Silla na hindi kabilang sa Sacred Bone Rank at sa panahon ng kanyang anak, tuluyang nabuo ang Unified Silla Kingdom na namuno sa buong Korean Peninsula mula noong six hundred sixty-eight C E. Kaya kung iisipin, si Queen Seondeok ay hindi lang reyna. Isa siya sa mga nagbukas ng daan para sa pagkakaisa at pag-unlad ng Korea. Hanggang ngayon, buhay pa rin ang kanyang alaala sa kasaysayan ng Korea bilang ang reyna na nagpatunay na ang talino at tapang ay hindi nasusukat sa kasarian. Kung nagustuhan mo ang bidyong ito, huwag kalimutang mag-like, subscribe at i-share mo na rin bilang suporta.